Hindi pa rin
Buwaya sa gitna ng bundok. Yung mga unggoy okay pa, di ba? Ayan, no? <laughs> Ay, unggoy ba yan? Ayan, no? Yan ang ano dito, view sa park ng Zigzag. Atimonan. Yan, oh, galing. Mga bundok yan, oh. Ay, mga ano, kahoy. Ayan, oh.
Isa pa buhay. Isa pa?
May isa pa din, malaki, oh. Doon tayo sa kalabaw. Gusto mo? Sana may ano, unggoy na in totoo. O, di ba? May buwaya sa gitna ng bundok.
Sa kaya ba?
<laughs> May buwaya.
Sa kaya ba?
Ang laki pa man din, oh. Yan si Mikay, oh. Ang dami, oh. O, doon sa may kalabaw.
Ate siya si papa ko.
Ito, nag-order da. O, doon sa kalabaw. Yan.
Ano yan?